Mayroong dalawang dahilan kung bakit hindi ko ginagamit yung Bargain Hunter na talent sa mga emblem set ko. Siguro mahigit kumulang, hindi na mabilang yung dami ng videos na ginawa ko, pero siguro mga mahigit limang daan na yan kasi araw-araw ako nagko-content tapos sasabihan akong tamad. So ganito. Ah, yung Bargain Hunter na yan, sa, na, sa napakarami kong tutorials na video, hindi nyo makikita na ginamit ko yan. Ito yung, uh, yung lesson na to pala class ay pang grade four, okay? So madali lang to, wag nyo pahirapan yung sarili nyo. Ah, yung Bargain Hunter, dating mystery shop yan. Ah, sabi dito, uh, reduce equipment cost and uh, uh, equipment can be purchased at ninety-five percent of their best uh, base price. Sorry, sorry. Uh, sa madaling sabi, naka-sale ng five percent yung mga item. So, uh, kadalasan sa mga items, nagkakahalaga ng dalawang libo, di ba? So, sa dalawang libo na yon, may discount na isang daan. Okay? Pero gusto ko lang din ipaalala sa inyo na yung uh, dating uh, Bargain Hunter or Mystery Shop ay ten percent off. 'Di ba? Parang kapag bumibili ka sa S M ng halag- halagang dalawang libo, eh meron kang discount na uh, two hundred, ganon, bar- sa dating talent na to. Pero ngayon, isang daan na lang sa dalawang libo. So, uh, unang bagay ay uh, madali lang kitain yung discount na naibibigay nito. Dalawa o tatlong minions lang yan, kikitain mo na yan. Pero higop muna ako kape. Masyadong mababa yung discount na binibigay nito. So, yun, parang hindi ako satisfied dun sa discount na nabibigay niya kasi magsasayang ka ng emblem, di ba? Ah, uh, yun, sobrang baba ng binibigay niyang discount. At uh, pangalawang dahilan kung bakit hindi ko to ginagamit ay dahil wala itong kwenta pagdating ng late game. Okay? Early game, mapapakinabangan mo to. Pero pagdating ng late game kasi wala tong pakinabang. Unlike doon sa ibang talent na makikita sa second tier, mapapakinabangan mo simula simula ng laro uh, simula ng laro hanggang sa uh, hanggang late game, 'di ba? Yung ibang talent diyan sa tier two, mapapakinabangan mo hanggang uh, matapos yung laro. Pero yung uh, itong Bargain Hunter na to, kapag full items na kayo, para kang nagsayang ng isang talent. Hindi mo ito mapapakinabangan sa late game. 'Di ba? So, yun lang, uh, dalawang reason lang naman yung tatandaan nyo na yan. Two reasons kung bakit hindi ko yan ginagamit sa napakaraming videos na nagawa ko. Unang-una, dahil mababa yung binibigay niyang discount compare sa dating discount na naibibigay niya. At pangalawang reason, wala itong kwenta pagdating ng late game, okay? Lalong-lalo na pag late game, uh, kailangan-kailangan talaga yung uh, maayos na emblem set. Eh kaso nga lang, kapag ito yung gamit mo tapos umabot ng late game, wala itong kwenta. Wala itong pakinabang kasi full item na kayo eh. Ganun lang yon. I'm Professor Joseph. Kung hindi ka pa nakafollow sa akin, pa-follow naman po. Thank you.